Malayo pa?
Wow! El Milo.
Hi everyone! It's nice to be here in the Philippines. Hi, my name is Oprah.
We're coming from Mabini, Batangas!
Yeah! Saya, saya! Uy, wala makita yung live ko. Hi, so beautiful here in the Philippines.
Oh, lingon, lingon.
Eden, pagpapaalala sa ating lahat tungkol kay Eden. Ito ay si Randy. Kung maalala nyo, si Randy ay kanyang pinaka-best friend. Sila ay nagkaibigan, nagkakasuhan, hanggang...
Dati,
Ay, seryoso to. Walang halong biro.
Ay, perfecto.
Yun lang. Ay, ako nga pala si John Peter. Kung nakita nyo ang pangalan na to, siguro nagtataka kayo.
10 seconds na.
Yung unang nakita ko si Eden, hindi ko maipaliwanag yung akin na dami.
Tara, uwi na tayo.
Boring. Tangina nyo, kala ko maseryoso.
Tama na, tama na.
Go! Si Eden. Ang dami akong kasalanan dito. Hindi, joke lang. Hindi. Wala akong maisip.
Si Eden, ano yan eh, klepto talaga siya ng elementary. Nagnanakaw siya ng mga ballpen. Kapag recess, silang dalawa ni may kasama siya eh. Nagnanakaw sila ng mga ballpen. Pati nung recess namin,
Napakita mo to!
nagnanakaw sila ng mga pagkain sa kantin.
Dapat may silhouette.
Tapos, Luwag ka na! Eden. Nakangodi ko rin siya nung elementary. Tapos, pagdating ng high school, ay nung elementary meron pa kasi baka hindi pa nasabi ng iba yung sa CR.
Bago lang yun ah.
Meron namang nakapagsabi nun, yung sa CR. Tapos nung high school, siguro yun, marami na nakapagsabi. Yung Bogli, may nakapagsabi na rin sa Bogli. So, yun lang.
Nung unang beses ko nakilala mo, hindi maririnig yan. Naniwala na ako sa impyerno. Nakilala ko na sugo ni Lucifer.
Alex! Alex!
Si Alex! Mahal na mahal ko si Eden.
Eden. Isa lang ang maiisip ko pag nabanggit ang pangalan ito.
Ano, pangit.
Isa lang.
Ano?
Isang isa lang.
Eden. Jabo, jabo, jabo!
Kaya si Eden ang gustong matanggal dito.
Baka di ka makatulog yan.
Hindi siya makatarungan.
Reynaldo, ang cute ng shoulder bag mo.
Hindi. Sabi niya, BBJ niya ako.
Si Eden, balita ko, nagsusogo na daw yan eh. Nagsusogo. Parang yun din yung ginagawa niya, kaya siya tinawag na Bogli. Pero, eh gusto kong dumila eh. <laughs> Baka alam mo. <laughs> Pero si Eden talaga, ayos yung <laughs> tripping namin yung dati. Pero, okay na rin. <laughs> Pinagpapawisan ako ba? O naiiyak? <laughs>